Mismo no, sinampalukang native na manok for lunch. First time kong magparte ng manok. Wala kasing nabibiling na parte na ng manok sa palengke. Kailangan live chicken mo siyang bibilin. So dutdutan muna natin ang kanyang leeg, tapos gigilitan natin yan para makuha natin lahat ng dugo. Mag-ingat-ingat lang kayo guys ha, kasi malikot yung manok na yan. Banglian ng mainit na tubig para mas madaling dutdutan. Siguraduhin na dutdot lahat ng balahibo ng manok. Pag malinis na ang manok, alisin na ang lamang loob. May itlog pa nga sa loob ng tiyan kasi inahin ang nakuha nating manok. Malalaman mong native ang manok kapag ang taba nito ay kulay dilaw. Hiwa-hiwain mo na ang manok depende sa desired na laki nito.
Paano gagalaw yan?
Hindi na yan gagalaw kasi patay na.
Linising mabuti ang lamang loob. Natapos na ngang katayin ang ating native na manok, so luto time na! Welcome sa aming humble na kusina. Ang main ingredients natin ay native na manok. Kailangan natin ng sibuyas, bawang, at luya. Igisa na natin ang ating manok sa pressure cooker. Gamit ang sibuyas, bawang at luya para mawala ang lansa. Ilagay na ang manok. May sumisilip na sa pintuan. Yung anak ko nagtatanong na, "Ma, anong ulam?" Ilagay mo na rin habang naggigisa ka yung pamintang durog para lalong mawala ang lansa. Chicken powder. Siguraduhin mong nasangkutsa mong mabuti yung manok mo ha bago ka maglagay ng tubig. And then, takpan na natin at ilagay ang whistle ng pressure cooker. 30 to 35 minutes mo siyang ipapakulo. Ang simula ng timer mo ay kapag narinig mo na ang whistle ng pressure cooker. Huwag kang mainip. Be patient. Guys, kuha na rin tayo ng kangkong. Maraming kangkong sa paligid ng bahay namin. Ayan no, di ba? Super green at fresh. Libre lang yan. At makalipas ng 30 to 45 minutes, malambot na ang ating native na manok. Mag-ingat ka ha sa pagtanggal ng whistle. Open sesame! Malambot na nga ang ating native chicken. Isalin natin sa mas maliit na kaserola para mas madaling timplahin ang ating sinampalukang native na manok. At kumukulo na nga ang ating native na manok. Ilagay mo na ang siling haba, ang kangkong, halu-haluin, takpan, at ilagay na ang sinigang mix. Pwedeng talbos o bunga ng sampalok ang gamitin, depende sa availability sa lugar ninyo. Siyempre, salt to taste. Luto na ang sinampalukang manok! Mapapasayaw at mapapakanta ka talaga ng ganyan sa sobrang sarap ng ating sinampalukang na native na manok. Bango! Tara, kain na tayo!
Mano na, masarap.